Itinuturing ng Malacanang na isa umanong pag-iingay lang ni Senadora Leila de Lima ang paghahain ng writ of habeas data sa Korte Suprema. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, ginagawa umano ito ng senadora para pagtakpan ang mga lumalabas na ebidensya kaugnay ng kanyang umano'y pagkakasangkot sa high-profile drug lords at drug trade sa New Bilibid Prison. Paliwanag ni Abella, ang pagpapalutang nito bilang isang biktima ay para lamang ilayo ang sarili sa umano'y pagkakaroon ng malapit na relasyon na nasasangkot sa drug trafficking noong ito ay kalihim pa ng DOJ.
Wagi si pambansang kamao Manny Pacquiao via unanimous decision para sa WBO welterweight belt laban kay Jesse Vargas. Sa round 2, nagpakawala si Pacquiao ng isang straight left na nagpatumba kay Vargas. Pero di rin nagpahuli sa opensiba ang Pride of Las Vegas. Sa huli, kapwa sugatan ng dalawang boksingero. Si Vargas matindi ang tinamong tama sa may kanang mata. Si Pacquiao naman kay kinailangan ng 16 stitches matapos ma-headbutt ng kalaban, kaya hindi nakapunta sa post-fight conference. Sabi ni Vargas, nagulat siya sa bilis ni Pacman. Aminado naman si Pacquiao na ilang beses niyang sinubukang ma-knockout si Vargas, pero hindi niya basta-basta mapasok ang depensa nito. Hindi pa raw ito ang kanyang huling laban. Bukas daw siya kahit sino ang makalaban, kabilang si Floyd Mayweather Jr. na personal niyang inimbitahan para manood. Facebook friends, dumating na ang taga-CHR at NBI para imbestigahan ang pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. Namatay si Espinosa madaling araw ng Sabado matapos umanong manlaban ng haina ng search warrant ng mga taga-CIDG Region 8. Patay rin ang inmate na si Raul Yap na nanlaban din umano sa mga nag-serve sa kanya ng search warrant. Nakaburol na ngayon si Espinosa sa kanyang bahay sa Albuera. Tingin ng pamilya Espinosa, overkill ang nangyari. Tingin din nila at ni Albuera Police Chief Jovi Espenido, may koneksyon ng pagpatay sa mga pinangalanan ng alkalde na pulis at ilang opisyal ng gobyerno na sangkot umano sa drug trade. Sa impormasyon namang nakalap ng Camp Crame, hindi raw nasabihan ang director ng PNP Region 8 na gagawin ang operasyon. Nag-text lang daw ang hepe ng CIDG Eastern Visayas sa hepe ng CIDG para ipaalam ito.
Kinansela na raw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang order ng Pilipinas para sa mahigit 20,000 assault rifle mula Amerika. Maghahanap na lang daw ang Pilipinas ng mas mura at kasintibay na alternatibo. Hindi raw nila ipipilit na bumili ng mamahaling armas. Hindi naman sinabi ng Pangulo kung dahil ito sa lumabas na Reuters report na may isang US senator na planong harangin ang deal dahil sa umano'y extrajudicial killings. Samantala, pipirmahan ng Pangulo ang Paris Agreement on Climate Change. Dati na niyang sinabing wala siyang ganang pirmahan ito dahil tingin niya hindi raw ito patas sa mas mahihirap na bansa. Ngayon, pumayag na rin ang Pangulo matapos makausap ang kanyang gabinete tungkol dito. Naghain sa Korte Suprema ng petisyon para sa writ of habeas data si Senadora Leila de Lima. Yan ay para pigilan ng sobra-sobra anyang personal na pag-atake sa kanya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hiling ni de Lima, utusan ng korte ang Pangulo o ang kanyang mga kinatawan na tigilan na ang pangongolekta ng impormasyon tungkol sa kanyang personal na buhay na hindi naman mahalaga sa publiko at burahin ang hawak na nilang impormasyon. Dapat din daw sabihan ng korte ang Pangulo na tigilan na ang mga insulto kay De Lima na base sa kanyang pagkababae. Sabi ng abogado ng senadora, hindi protektado si Pangulong Duterte ng presidential immunity dahil walang kinalaman sa official duties ng Pangulo ang mga pag-atake niya. Ang Malacanang minaliit ang petisyon ni De Lima. Ginagamit daw ng senadora ang pagkababae niya para mapagtakpan ang umano'y kaugnayan niya sa Bilibid drug trade. Ibinahagi ng ilang celebrity ang kanilang Boracay getaway. Kasama dyan sina Ariel Arida, Gabbi Garcia at Joyce Ching. Check out their photos on gmanews.tv. Talaga nga bang love is sweeter the second time around? Spotted together in Japan ang dating magkasintahang sina Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Isa pang Kylie ang nasa Japan ngayon, si Miss International 2016 Kylie Verzosa. Pagkatapos manalo, ipinakilala siya sa ilang Japanese officials. Balik po tayo sa pagpapakansila ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbili ng Pilipinas sa mahigit 26,000 rifles mula Amerika. Anong masasabi niyo, Kapuso? Feel free to comment below. At para sa ibang top stories for the day, visit our website and social media pages. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin via Facebook Live. Sa ngalan ni Ivan Mayrina, ako po si Bernadette Reyes. Click the share button now.
Hindi umano ang kakulangan sa pera ang nagdi-delay sa pagpapatayo ng Yolanda Housing. Ang pag-convert ng lupa mula sa agricultural sa residential ang umano'y pangunahing rason. Ayon kay Vice President Leni Robredo, kaugnay ng mga pabahay para sa mga naapektuhan ng bagyong Yolanda. Alamin ang buong detalye sa report ni Diane Querrer.
Ipinahayag ni Vice President Leni Robredo na nagpapatagal ang mga documentary requirements sa gobyerno para matapos ang ilan sa mga housing projects, partikular ang mga pabahay para sa mga naapektuhan ng bagyong Yolanda taong 2013.
Yung nakakatagal dun sa Yolanda housing, hindi naman talaga yung kakulangan sa pera kasi yung pera nandun, pero yung nakakatagal yung requirements din ng gobyerno. Ang una dito, kinakailangan kasi ma-convert from agricultural to residential yung mga lupa kasi kung hindi siya residential, hindi siya magagawa. Yung conversion lang mismo napakatagal.
Dagdag pa ng Vice Presidente, bukod sa land conversion, nagpapatagal rin ang pagpapatitulo ng lupa.
Merong policy yung NHA na para makasimula ng housing project, kailangan titled yung properties. Yung pagpapatitulo lang, parang 2 to 3, it takes about 2 to 3 years para lang magpatitulo.
Kaya naman isa sa naging hakbang ni Robredo para mapabilis sa mga housing projects ay ang mapabilis ang pagkuha ng Certificate of Tax Exemption mula sa Bureau of Internal Revenue na kadalasan ay matagal ring iproseso.
Yung last week, nag-MOA signing kami ng BIR, ng NHA, saka kami, na bibilisan na yon. Bale yung dating apat na opisina pinupuntahan, isang opisina na lang ngayon. Nag-promise yung BIR na hindi na siya ganun katagal.
Iminungkahi rin ni Robredo kay Pangulong Rodrigo Duterte ang isang executive order para payagan ang paggamit ng mga rights-based security of tenure instruments o mga alternatibo bukod sa titulo ng lupa para masimulan na ang iba pang Yolanda housing projects. Ayon kay Robredo, nasa 205,128 ang kinakailangang Yolanda housing projects at as of September 30, 2016, nasa 29,661 pa lamang ang fully completed, kung saan 4,278 ang occupied o may nakatira na. Samantala, nasa 20,287 na pabahay naman ang partially completed. Para sa PTV News, Diane Querrer.
Sinimulan na ng Philippine National Police ang investigasyon sa insidente sa Leyte Provincial Jail kung saan nasawi ang suspected drug lord na si Albuera Mayor Rolando Espinosa kasama si Raul Yap. Kabilang sa investigasyon ang ilang opisyal ng pulisya na umano'y ikinanta ni Espinosa. May report si Lala Babilonia via phone patch.
Iniimbestigahan na ng PNP ang pagkakasangkot ng ilang opisyal ng CIDG sa pangunguna ni Inspector Leo Laraga na nagsagawa ng search operation sa selda ni Albuera Mayor at suspected drug lord Rolando Espinosa. Kabilang ang isang preso na si Raul Yap. Naganap ang insidente kung saan parehong nasawi sina Espinosa at Yap sa Leyte Sub-Provincial Jail. Ayon sa officer in charge ng PNP na si Police Deputy Director General Francisco Uyami Jr., bagamat pag-aari ng gobyerno ang bilangguan, wala naman umano sa batas na hindi maaari magsilbi ng search warrant doon. Na-recover kina Espinosa at Yap ang mga sachet ng shabu, marijuana, drug paraphernalia at ilang baril. Dagdag pa ni Uyami, may mga nakuha silang ulat na maaring nanglaban sina Espinosa bago ito tuluyang mapatay. Gayunpaman, kasalukuyan pa itong iniimbestigahan ng otoridad at masyado pa umanong maaga para kumpirmahin ito. Mayroon umanong ikinantang ilang opisyal si Espinosa ayon kay Uyami sa mga otoridad kung saan sangkot ang 13 CIDG personnel at 8 opisyal sa Regional Maritime Unit. Kung konektado ba ito sa pagkakapatay kina Espinosa, yun pa rin ang inaalam ng mga pulis. Kabilang na rin ito sa iniimbestigahan ng mga pulis, Audrey. Samantala, wala pa nakukuha reaksyon ng pulisya kay Kerwin Espinosa, anak ni Rolando Espinosa, na nasa kustodiya ngayon ng Abu Dhabi Police. Audrey?
Maraming salamat, Lala Babilonia.